Ang dami ng monkey oh. Wow. Kunin mo. Wala tayong pagkain eh.
At sa araw na ito, samahan niyo po kaming muli ni Mahal sa aming adventure. Ang destination, Nasugbu, Batangas. Tara! At isasama namin kayo para mag-relax at takasan pansamantala ang init ng panahon. So ano pang hinihintay nyo? Umpisa na natin ang adventure! Let's go!
Ito nga mga ka-two wheels, susubukan muna namin mamasyal at mag-relax dahil sa dami ng mga naging pinagdaan namin problema ngayong mga nakaraang linggo. Babawas lang kami ng konting pressure at stress. Ayan mga ka-two wheels. Bye bye!
Bye bye!
Ayan mga ka-two wheels. Tara, samahan nyo kami ngayong araw na to sa aming journey ni Mahal. So ayan, tapos na rin tayong magkarga ng gas. Laban na to kung saan man tayo dalhin ng ating mga gulong. Shoutout din nga pala sa mga batang Quiapo ng Baras Rizal. Ayan. Salamat sa inyong lahat.
Ayan mga ka-two wheels, nandito na tayo ngayon sa may Ternate, Cavite. Ito Ate Lisa, oh, dito tayo nagpunta dati sa Puerto Azul. Ayan. Yan yung Puerto Azul, kung saan tumirik pa yung tricycle na sila tinanay paahon dito. Kasama si Kuya Oman. Bago pa lang kayo nagsasama ni Bossing. <laughs> Ni Kuya Edo.
Kaliwa na tayo, papunta sa Kaybiang Tunnel, mga ka-two wheels. Ang dami oh.
Hmm.
Ang dami ng monkey oh. Wow. Kunin mo. Wala tayong pagkain eh.
Hindi ko ano. Alam mo naman 'tong ano ko mabilis, eh.
Ayan oh, nagbibigay sila ng mga pagkain. Ayan. Ito yung isa oh, palapit sa atin oh. May mga monkey.
Picture tayo? Ha? Picture ba tayo? Ayan.
Magandang dilag.
Dito tayo nang inaano nakaraan, di ba?
Ano lang? Magkano mga cottage dyan sa kabila? Sa kabila yung isla yan, di ba?
Dito po, opo. Sasakay po ng bangka.
Sa tawid. Magkano gastos? Tapos isa.
Sa bangka po, pagka maramihan po, mga 10 packs po kayo, 30.
Teka, kung 30.
Pero pagka dalawa po kayo, 300 po biyahe.
300. May yung kwarto dyan, may aircon ba dyan? Wala.
Meron pong may aircon dyan, kaso nga lang mahal, 9K.
Magkano yung may aircon? Magkano? 9K.
Opo.
Good for how many person yan?
Ay, malaki naman po yun. Mga dalawang kwarto po yun.
Okay. Dadalawa lang kami.
O, pwede po doon, isang kwarto.
Anyway, nagtanong lang muna ako.
Sige.
Pagbalik, punta muna ako sa kaibigan ko dyan sa ano.
O, sige.
Sige. Salamat. Thank you.
Eh, kakawayan ko lang din sila kung makaway sila eh, di ba? <laughs> Magandang hapon.
Palusot!
Magkano to? Anong oras ang raffle nito, kuya? Anong oras ang bola? Magkano ba?
Thank you po.
Salamat. Ano ba yung kila tatay nursing? <laughs>
Ay, tay.
Hi. Dalawa lang kami. Hindi na kasama yung best friend ko eh. <laughs>
Bakit?
Sira yung motor.
Ikaw ba yung tumawag?
Oo.
Siya kayo, mag-aircon o kwarto lang.
Eh, depende kung papatawarin mo naman ako. Dalawa lang kami, oh.
Wala si Tabit pa doon.
Bukas lang alas 5.
Eh, tingnan nyo, tingnan nyo. Para magkasundo tayo sa kwan.
Ano ka muna?
Ayan.
May nagbisita kanina.
Oh.
Ay, babalik daw. Hindi naman nabalik pa.
Eh, kami na lang kukuha. Saan ako magpaparada, tay? Diyan sa loob.
Nahihirapan talaga si Rodan mag.
Parang may nabago. Ah, may Alfamart na. Sabi ko parang may nabago.
Sino bang Elmer sa side mo?
Elmer yung taxi driver. Saka,
Ay, di, sabi, ay, di.
Pag pupunta kami, nakamotor kami. Nakaligtaan mo na ba yung kaibigan ko? Yeah. Sa kanya ko nga kinuha yung number mo eh, dahil ako yung walang number mo.
Tabi-tabi mo lang ako tayo para may daan.
Oo. Yeah. Nandun kami sa Kaybiang kanina nung tumatawag ako.
Oo, eh, nakaupo nga ako doon sa kuwan, nung tawag ka.
<laughs>
Tapos tagiliran.
Yeah.
Babalikan mo para.
Matigas naman to eh, no?
Oo.
Yeah.
Tabi mo lang para may daan.
Yeah. Ay, tingnan mo ba? Ay. Dahil ako. Sunod ako dyan. So, ayun. Dito kami napadpad sa Barangay Calayo, Nasugbu, Batangas. Dito sa suki namin kay Tatay Nursing. At ito ngayon si Mahal. Naniningil ng dapit hapon si Mahal. Nakarating ka din ng Batangas, ha? <laughs> Ayan. So, ayan. Tahimik ang dagat, oh. Tara, bis na tayo. Aray ko.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ano, mahal? Paggabi na. Anong plano natin kainin? Pansit, Lucky Me Pansit Canton o Lapas Batchoy?
Wala ka namang pagluluto.
Libre tubig mainit yan kay Tatay Narsing. Ano? Gusto mo?
Bahala na mamaya.
O kaya naman ay may makakainan daw doon sa labas.
Doon banda ron merong makakain. Kaya
Hanap-hanap na lang tayo. So, ayun. So, sa lahat ng mga ano dyan ha, sa lahat ng mga followers namin na naghihintay at sumusubaybay pa rin kahit wala na akong mga upload sa mga nakaraang linggo, hintayin nyo to at i-upload ko to sa mga susunod na araw. At shout out uli sa inyong lahat, sa mga followers at mga subscribers, lalong-lalo na doon sa mga masugid ko talagang sumusubaybay at araw-araw nakikita kong nagpo-follow at nagla-like at nag-share ng mga videos na ina-upload ko. Ulitin namin, pasensya na po kayo at nitong mga nakaraang araw at linggo ay wala kaming magawang may upload dito sa page gawa nga na may emergency na nangyari sa aking tatay. Na-confine siya noong February 19 at na-discharge lang siya noong March 2. So ayan. At medyo nagpapagaling siya sa bahay ngayon. Bedridden sa ngayon si tatay. So talagang nakatutok kami ngayon. So mga Two Wheels, maraming salamat sa inyo. Dahil sa inyong mga dasal at panalangin, lumalakas na uli ang aking tatay. Maraming salamat sa inyo.
malamig.
Ay, giniginaw na si Mahal. <laughs> Yun, no?
Ang lamig kaya.
Oo nga, maginaw na. <laughs> Maginaw na. Ayan. So, samantalahin natin at may liwanag pa. <laughs> Ayan.
Mamaya madilim na.
So, ayan, sabi ko nga sa mga ka-two wheels, binigyan tayo ng konting leeway ng ating mga kamag-anak para mag-enjoy mula dun sa Mahigit 2 linggong puyat, pagod sa ospital. Ayan. Nandito kami ngayon ni Mahal sa <clears throat> Nasugbu, Batangas, sa resort ni Tatay Narsing sa may Barangay Calayo.
Barangay Calayo.
Ayan, kung makikita nyo doon sa dinaanan namin, nadaanan namin yung Pico de Loro, kung saan nandun kayo nung nakaraan, Ate Lisa, Bellissima and Maluwi Biton. Ayan. Saka yung, kung naalala mo, yung Puerto Azul, Ate Lisa, kung saan dinala tayo ni Pinsan Oman nung bago pa lang kayo nagsasama ni Kuya Edo. Nadaanan din namin yung Puerto Azul via <clears throat> Cavite, Ternate, Maragondon, Ternate, Cavite, hanggang makarating kami sa may Kaybiang Tunnel. So ayan, dadaanan namin ang Puerto Azul, Kaybiang Tunnel, hanggang nakarating kami ng Pico de Loro. At ito na, dito kami nagtatapos. <laughs> Nakarating kami ngayon dito sa Barangay Calayo, Nasugbu, Batangas. So ayan mga katuwins, konting enjoy lang. Pagbigyan nyo naman po kami kahit konti lang para makabawi kami ng konti doon sa mga sobrang puyat na inabot namin sa pagbabantay namin kay tatay, na nabigyan naman din kami ng pagkakataon ng mga kapatid ko. Kaya lubos ako nagpapasalamat sa kanila at pinagbigyan nila kaming makahinga kahit isang araw man lang. Ayan, maraming salamat sa inyo mga kapatid ko. Shout out sa iyo, Ate Lisa, Ate Malu, Kuya Bernie, Kuya Alex, and Kuya Paul sa aming mga magkakapatid. Dahil sa nangyari, tumibay ang bonding namin magkakapatid. Sad to say, <laughs> sana hindi na lang sa pagkakasakit ni tatay tayo nagkaroon ng matibay na bonding nitong mga nakaraang araw. Pero andyan na yan. Andyan kayo at sumusuporta pa rin sa ating magulang at tinulungan nyo ako. Maraming salamat. Dahil sa inyo, nakamit namin ng konting kapayapaan kahit isang araw lang. Maraming salamat sa inyo. So, ayan, enjoy muna kami ngayon dito ni Mahal. <laughs> Salamat sa inyo.
To be continued.
Thank you for watching.